Ako po si Manny Pacquiao, buong buhay lumalaban sa mga pagsubok. Alamin kung paano maging handa sa mga kalamidad sa SAFE STEPS. Mabilis at matinding kalaban ito. I-knock out ang maliit na sunog sa unang 2 minuto. Dapat alam natin gawin ito. Kung nasilaban ang damit, tumigil, humiga at magpagulong-gulong hanggang mamatay ang apoy. Kung may usok, dumapa, takpan ang bibig ng basang tuwalya. Kapag lumaki ang sunog, humanap ng ligtas na labasan. Gamitin ang fire alarm at humingi ng tulong. Kaya kapag may kalabang sunog, tandaan ang SAFE STEPS, dito siguradong panalo tayo. Para ma-knock out ang kalamidad, puntahan ang aming website, safesteps.com.